Anthrax uh, cases sa Region two abay nakitaan ng pagtaas ayon pa rin yan sa Department of Agriculture. Alam natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radyo Cauayan.
Nakitaan ng pagtaas sa kaso ng anthrax ang Rehiyong dos kung ikukumpara sa mga nakalipas na taon. Umabot sa dalawampu't apat ang kaso ng anthrax ngayong twenty twenty-four matapos ang outbreak sa Barangay Matalaw, Santo Niño, Cagayan nitong Setyembre hanggang Oktubre. Mataas ito kung ikukumpara sa nakalipas na taong twenty twenty-three na labing isa lamang at twenty twenty-two na labintatlong kaso. Batay sa epidemiologic investigation, namatay ang apat na kalabaw noong September twenty-one hanggang October seven, twenty twenty-four sa Barangay Matalaw at two hundred thirty-nine na individual ang itinuring na at risk dahil sa exposure sa mga namatay na hayop. dalawampu't apat ang kinumpirmang kaso at wala namang naitalang nasawi. Nasa pito naman ang samples na isinailalim sa testing para sa aerobic culture para sa Bacillus anthracis kung saan lima ang negative at isa ang nagpositibo habang ang isa ay hinihintay pa ang resulta ng pagsusuri dahil sa temporary suspension ng Research Institute for Tropical Medicine sa pagtanggap ng anthrax cases. Sa ngayon ay wala ng aktibong kaso ng anthrax at lahat ng mga naunang suspected at confirmed cases ay nakarecover na. Ayon kay Doctor Manuel Galang, Veterinarian three ng Department of Agriculture Region two, sinabi niya na malaking tulong ang kaalaman ng publiko sa nasabing sakit dahil agad na nilang inire-report sa mga otoridad ang naitatalang kaso ng anthrax. Anya, zoonotic ang nasabing sakit at kahit isang kaso lamang ang maitala ay kailangan ng paghigpit at agarang interbensyon upang hindi na kumalat ang naturang sakit.
Both animal side and human side, medyo tumataas talaga yung cases. But then, ang isa talaga sa mga pinakakailangan natin and basic na pinakailangan natin, pinaka-importante ay mabakunahan lahat yung ating mga animales na susceptible sa anthrax.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!